Bago natin pag-usapan ang banggaan ng Gilas Pilipinas at China, ang head coach ng Iran na si Hakan Demir ay may nirereklamo sa media. Bakit daw tatlo ang naturalized import ng Pilipinas sa ongoing Asian Games? Alam naman natin na dalawa lang ang import natin sa katauhan ni Justin Brownlee at Ange Kouame. Kaya ang mga Pinoy fans pinagtawanan lang siya. Kasalukuyang hinahanap ng mga Pinoy kung sino ang ikatlong import na tinutukoy ni Coach. Biruan nga ng mga Gilas fans, posibleng si Scottie Thompson ang tinutukoy na import ni Iranian coach dahil tunog import ang kanyang apelyido, pati na rin ang kanyang galing ay parang import din. Okay, balik tayo sa Gilas Pilipinas versus China. Gigil na makabawi ang bansang China sa Gilas, no? Matapos silang talunin ng Pilipinas noong FIBA World Cup. Kung matatandaan ninyo, tinawag nga ng mga fans na Battle of West Philippine Sea ang laban sa pagitan ng Pilipinas at China. Sa laban ngang yon, dinurog ng Gilas ang China matapos ang nagliliyab na kamay ni Jordan Clarkson noong third quarter kung saan umiskor ito ng 20 points sa kanyang 34 points sa ikatlong kanto. But this time, maraming pagbabago. Una, sa Gilas Pilipinas, apat na players lang ang sumama sa Asian Games. Ito nga ay ang captain ball na si June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, Scottie Thompson at CJ Perez. Samantalang siyam naman ang mga Chinese na naglaro noon sa World Cup na nandito rin sa Asian Games. Dito pa lang, liyamado na ang China. Siguro ang lamang lang natin pagdating sa rosters, dalawa ang naturalized import natin, pero ang China wala. Ang kanilang Chinese-American player na si Kyle Anderson ay wala rin sa lineup dahil tulad ni Jordan Clarkson, busy na rin ito sa darating na bagong season ng NBA, suot ang Minnesota Timberwolves jersey. Wala din sa lineup ang Chinese superstar na si Suki at ang kanilang captain ball na si Su Peng. Ayon kasi sa ulat mula sa South China Morning Post, parehong may iniindang injury ang dalawa na nakuha nila sa huling World Cup. Sa kanilang apat na laro, lahat ay tambakan. Against Mongolia, 89-50. Sa Chinese Taipei, 89-69. Yung panalo nila kontra sa Hong Kong ang pinakamalala, 95-50. At ang huli ay kanina, kontra naman sa South Korea, 84-70. Nauwi pa nga sa rambulan ang nangyaring laro. Expected na yan, lalo na kapag sumali na ang mga bastos nilang fans. Noong 2015 FIBA Asia Championship, katakot-takot na reklamo ang natanggap ng FIBA sa mga bastos na Chinese fans. May ilang nag-dirty fingers sa mga kalabang players, may nambabato ng bote at papel sa bench ng mga nakalaban ng China. Minsan ding napaaway si Calvin Abueva sa isang Chinese supporter dahil aksidente nasagi niya ang balikat ni Guo Ailun. Siguradong gagawa ng paraan ng mga Chinese upang masiguradong makuha nila ang gintong medalya.
Maging ang kanilang head coach na si Aleksandar Djordjevic ay kabado 20 na rin dahil kung sakaling masila sila ng Pilipinas ay malamang-lamang masisibak siya sa kanyang pwesto. Ang China ay aasa sa kanilang outside shooting. Nag-average sila ng 36% sa 3-point distance habang ang Pilipinas ay 32% lamang. Apat sa mga Chinese player ay may taas na 6'9" pataas. Dalawa dito ay 7-footer. Pinakamatangkad ay si Jan Hao Yu na may taas na 7'2". Ang kanilang average height ay 6'6" habang ang kanilang average age ay 24 years old. Players to watch ay sina Run Wangdu at Jing Hu na nag-average ng 16 points at 14 points per game. Ang Pilipinas huling nakapasok sa semis ay noong pang 2002 Busan Asian Games. Marami pa siguro sa atin ang nakakatanda sa malagim na sinapit ng ating national team, kung saan dyan lang simula ang Korean course nang masila tayo ng host nation South Korea pagkatapos ng napakasakit na buzzer beater 3-point shot ng South Korea.
슛으로 해서 연장전까지 갈 것까지 생각을 해야 돼요.
자, 10초 남았습니다. 10초, 9초, 마지막.
아, 이것이
자, 6초, 험불.
자, 슛이에요.
자, 이상민 석점!
스코어!
석점!
예!
남자 농구가.
네.
Sa totoo lang, marami ang hindi umaasa na makapasok sa knockout round ang Gilas Pilipinas dahil kung sa papel ang pag-uusapan, dahil wala ang mga paborito nating mga players sa lineup na ito tulad na lamang nina Terrence Romeo, AJ Edu, Kai Sotto at maging si Dwight Ramos. Pero sa ipinapakita ng ating 12 manlalaro, posible pala na ang tinatawag nilang basurang lineup ay makakaabot sa semis. Kaya anuman ang maging resulta ng laro bukas, sana ay maging proud tayo sa kanila dahil sila ang nagrepresenta sa ating bansang Pilipinas.